Ano ang mangyayari kapag nahaharap sa internasyonal na paglilitis ang isang dating pangulo at nais ng kanyang mga kaalyado na ilipat siya, hindi sa kalayaan kundi sa ibang uri ng pagkakulong? Si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakakulong sa International Criminal Court sa The Hague dahil sa umano'y mga krimen laban sa sangkatauhan na may kaugnayan sa kanyang giyera laban sa droga ay nasa gitna na ngayon ng bagong pampulitikang pagtulak. Si Senador Alan Peter Cayetano, dating kalihim ng ugnayang panlabas ni Duterte, ay naghain ng resolusyon sa Senado na humihimok sa gobyerno ng Pilipinas na umapela sa I C C para sa pansamantalang pagpapalaya ng dating Pangulo para mailagay sa house arrest sa loob ng Philippine Embassy sa Netherlands. Itinatampok ng resolusyon ni Cayetano ang inilalarawan niya bilang isang lumalagong makataong pag-aalala. Tinutukoy niya ang paghina ng kalusugan ni Duterte bilang pangunahing dahilan ng rekomendasyong ito. Ayon kay Cayetano, ito ay hindi tungkol sa politika, ngunit tungkol sa pakikiramay at angkop na proseso. Iginiit niya na si Duterte, tulad ng sino mang suspek, ay may karapatang ituring na inosente hanggang sa mapatunayang nagkasala. At habang naghihintay siya ng paglilitis, sinabi ng senador na karapat-dapat siya sa makataong kondisyon, partikular na ang detensyon sa loob ng embahada kung saan siya ay masusubaybayan ng mga opisyal na Pilipino at manatili sa isang mas pamilyar na kapaligiran. He has been detained for four months now, Cayetano said, referring to Duterte's current custody. We must act before it's too late. Sabi nga sa kasabihan, regret always comes last. Ang resolusyong ito ay kasunod ng tumataas na pag-aalala sa pisikal na kondisyon ni Duterte. Ang kanyang dating asawa, si Elizabeth Zimmerman, ay binisita siya kamakailan sa detensyon at nagulat ng isang nakakagulat na pagbabago na naglalarawan sa kanya bilang balat at buto. Ang nakababahala na paglalarawang iyon ay binanggit ni Senador Ronald Bato dela Rosa na nagpahayag sa isang panayam sa media na si Duterte ay lumitaw na sobrang hina at payat. Ibinunyag pa ni Dela Rosa na humiling na si Duterte na i-cremate sa Netherlands sakaling mangyari ang pinakamasama. Si Vice Presidente Sara Duterte, ang kanilang anak na babae, ay tumugon sa mga alalahaning ito sa isang panayam noong ikawalo ng Hulyo. Kinumpirma niya na habang walang mga agarang ulat mula sa medikal na opisyal ng kanyang ama, malinaw na alam ng pamilya ang kanyang panghihina na estado. Ang kanyang mga pampublikong pahayag ay nagdagdag ng emosyonal na bigat sa kaso ng hindi direktang inendorso o tinututulan ang panukalang pag-aresto sa bahay. Samantala, nanatiling maingat at nasusukat ang I C C sa pagtugon nito.
In a written statement to G M A News, I C C spokesperson Fadiel Abdallah noted, "The I C C adopts all necessary measures to take care of the health and well-being of suspects who are in the I C C detention center." Gayunpaman, tumanggi ang korte na direktang magkomento sa napaulat na pisikal na pagbaba ni Duterte. Sa kabila ng pagtulak ni Cayetano, may pag-aalinlangan ang mga legal expert at advocate para sa mga biktima ng war on drugs ni Duterte. Isang abogado kumakatawan sa mga biktima ang nagkomento ang I C C malabong i-entertain ang panukalang pag-aresto sa bahay, nangangatwiran ang kasalukuyang pagkulong ni Duterte, kinagarantiyahan ang medical access at international pangangasiwa. Nagbabala ang mga kritiko na ang paglilipat sa kanya sa embahada na walang mga permanenteng pasilidad na medikal ay maaaring maglagay sa kanyang kalusugan sa mas malaking panganib, hindi pa magbanggit ng mga alalahanin sa diplomatikong pagmamaniobra. Hindi talaga ito tungkol sa pangangalaga, sabi ng isang kritiko. It's about making a drama ngayon na malinaw na hindi lang siya lalabas ng I C C. Una yung reparations bill from Senator Robin Padilla, ngayon itong resolution from Senator Cayetano. What's next? Ang Embahada ng Pilipinas sa The Hague ay walang parehong antas ng infrastruktura, mapagkukunang medikal o independenteng pangangasiwa na ibinibigay ng I C C Detention Center. Bagamat makapangyarihan ang imahe ng isang dating pangulong nakakulong, gayon din ang bigat ng internasyonal na batas. Ang I C C ay nananatiling matatag sa responsibilidad nito na itaguyod ang parehong katarungan at mga karapatan ng detenido, ngunit hindi yumuko sa pampolitikang panggigipit. Like, share, comment, and subscribe to AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. At uh, salamat sa aming mga bagong subscriber at sa lahat ng nanood ng video na ito. Panatilihing tumunog ang kampana para sa katotohanan, katarungan at kalayaan.